Wala talagang umaano niyan dito. Yan. Itong isang to ay magkatabi, parehas talagang dilaw na. Yan. Ay, wala na nga, butas na nga oh. Ito di pa. Napakalaki nito. Alimango to mga kabraso. Di pa talagang kalakihan. Pero pwede na. Ay, ito pala dito yung bakas niya sa likod. Wala dito sa dinaanan natin. Yan. Yan yung mga bakas. Yan siya mga kabraso. Yan. Yan. Lalaki. Ayan o, bakas yan. Medyo madilim. Yan o. Matigas yung bahagi na to kaya hindi masyadong. Dito tayo pumisto mga kabraso. Yan siya. Yan. Good morning mga kabraso. Ayan, magandang umaga po sa ating lahat dyan. Uh, five thirty-nine po ng umaga. Ayan, bulol pa. Uh, punta tayo ngayon dito sa spot ng ating ano, hunting area. Dito lang sa may atin. Lakad lang tayo. Sana lang po ay palarin po. Masyadong maulap at saka mahangin. Masama yung ano, parang masama yung tiyempo. Sana lang ay hindi umulan. Uh, uh, Balang po tayo. Malapit pa lang tayo sa babaan. Pa high tide ngayon mga kabraso. Kaya maaga tayong nagising. Wala pang ano talagang hibas sa umaga. Sa hapon naman, mga alas kwatro trenta na yung hibas, ganyan. Kaya ano na rin sa paghahunting. Yan po, antabay na lang po mga kabraso. Kabraso, dito may napansin tayong nakalubog. Wala man akong sinusundan na bakas mga kabraso. Dito lang sa dinadaanan natin. Ayan siya. Dito ako dumaan oh.
Alimango to mga kabraso. Di pa talagang kalakihan. Pero pwede na. Ay, ito pala dito yung bakas niya sa likod. Wala dito sa dinaanan natin. Yan. Yan yung mga bakas. Yan siya mga kabraso. Yan. Yeah. Lalaki. Okay na mga kabraso. Tsaka season siya. Lalaki. Ay, thank you Lord. Isa na tayo. Bagamat hindi kalakihan talaga. Pero okay na. Tali agad mga kabraso. Ah. Sana lang makadagdag pa tayo. May mas malaki ditong bakas mga kabraso sa bandang taas oh. Hindi gaano ka bago. Sana lang madali natin to. Kung hindi lalayo dito. Hanapin lang natin yung bagong bakas mga kabraso. Diyan na yung tubig sa baba. Mabilis. Na yung bakas dito mga kabraso. Yan. Medyo bago-bago yan. Yan o. Good size na rin ito mga kabraso. Dito tayo naghanap banda. Diyan. Wow. Parang pumunta dito sa may sapa. <clears throat> Puntahan natin dito sa kabila mga kabraso. Yung malaking puno dito na nag-iisa. Pag tumawid dito, baka andito ito. Kasi ito lang pala, parati yung iniistidihan ng mga ano dito, alimango kapag nagagawi dito. Madalang sa ibang parte. Ito lang kasi yung pinaka malaking puno dito na hindi malaki yung puno, yung malawak yung mga ugat niya. Sa mga dito sa paligid, maliliit lang. Kaya ilang bisis ko na itong nakuhaan, gilid pa ng sapa. Ito, ilang bisis na natin nakuhaan to. Nasa mga ano yan, episode.
Ay, may mga bakas nga dito. May mga bakas nga dito mga kabraso. Napakaraming pahingahan nito sa ilalim. Ayan o, bakas yan. Medyo madilim. Ayan o. Matigas yung bahagi na to kaya hindi masyadong halata. Malawak to. Saka maano sa ilalim kaya pahingahan talaga. Ang pinakamalaking pahingahan dyan mga kabraso, napapansin ko ay bago yung putik, tsaka medyo umbok siya. Parang andyan. Parang meron. Dikit-dikit yung pahingahan niyan mga kabraso dito. Mga bahagi ng ugat na to. Yan, kahit dyan, dito sa kabila, puro nakuhaan na natin yan. Lalo na dito, ilang beses na. Aray. Ayun nga mga kabraso. Uy, thank you Lord. Nasa ilalim nga. Hirap. Anuhan. Ayun siya sa nasa gitna. Yan yung gagawin natin dyan ay hindi lang, hindi natin binabawasan ito mga kabraso. Kinakalawit lang natin. Palabas lang siya. Para hindi nasisira yung gitna na yan. Kasi dyan madalas pag anuhan. Ayan o, maliliit na yung mga puno dito. Ay. Ayan mga kabraso. Kahit papaano, sinubukan lang natin. Ito yung pinakauna nating paghunting sa umaga ngayon. Ayan, nakaano tayo. Sa susunod, mas, mas tumagal-tagal yung paghahunting natin. May ano dito mga kabraso. Yung ibon. Umaano-ano sa atin dito. Kala siguro gagalawin natin yung pugad. Ayun, may pugad dyan sa taas. Bigla siyang lumipad. Itlog pa lang siguro. Yan yung pugad oh. Itaas ng bakawan. Zoom natin. Yung, yung parang kalapati na ibon. Yan yung pugad niya. Ah. Ah. Punay, tawagin dito. Kalawitin natin mga kabraso. Dito tayo pumisto mga kabraso. Yan siya. Yun.
Lakas ng hangin mga kabraso. Ah, lakas yung hangin sa labas. Angatin lang natin mga kabraso para siya na yung napakalaki. Siya na yung lumabas dyan. Hirapan tayo niyan sa pag ano sa kanya. Ay, papalabas yung mahirap dito. Yung palabasin yan. Ah, sa kabila na naman. Aray. Ay, sumiksik pa siguro mga kabraso. Aray ko. Sus. Andun nga. Sumiksik nga. Mas maganda pag papunta dito yung paglabas niya. Saglit lang mga kabraso. Nakuha na natin mga kabraso. Yan o, napakalaki. Hirapan tayo. <laughs> Ito, dyan o, dyan natin kinuha. Nahirapan tayo. Kalawit-kalawit, dalawang kalawit. Pero nadali rin. Nailabas ng maayos. Ayan, tali na natin mga kabraso. Sana lang makadagdag pa tayo. Napaka-season. Lalaki. Nasa ano to? Nasa eight. eight gramo o shape. City. City media, ganyan. Ayan mga kabraso, six fifty-seven na. Yan na yung tubig oh. Kanina wala yan. Doon pa yung tubig kanina. Napakabilis. Malaki yung tubig ngayon. Nasa two point zero pati kahapon. Ngayon mga kabraso, papunta na tayo sa taas. Habang pabalik, tingin-tingin din tayo sa mga gilid. May, ma may boarding house din tayong dadaanan. Kung sa mga pulahan ba. Sana lang makadagdag pa tayo. Ayan. Ay. Ito na tayo daan. Ah. Umano rin ata rito yun. Pero wala siyang mga bakas dito sa taas.
Ah, ay hindi. Ano lang. Bakas ng tamuso. Yung bakas ng bayawak. Karating na tayo dito sa taas mga kabraso. Sasahan na. Dito mga kabraso. Tagbunga na naman yung pinya ngayon. Ito, nasisira lang yung mga pinya dito dahil sa malayo sa baryo. Wala mang pumupunta dito para manguha. Yan, mapapansin natin dito. Malapit na tong maano, saktong-sakto pa lang. Yellow na. Yung isa, hinog na rin yan. Kaya kapag tagbunga, sinasaglit ko rin to dito. Kasi kapag hindi ko na pupuntahan to, dyan lang, o bumabalik lang din sa lupa. Mga nauka, ibon. Ibon yung mga kumakain. Pati yung kalamansi dito ay may bunga rin andun. Dati to ditong nilagyan ng bahay yung kubo. Pinagbabantayan ng may fish pond. <coughs> Palitan natin. Kadami talaga ng pinya. Ano ng mga ibon dito ah. Hmm, dito. Hinog na hinog na naman. Yan. Dalawa, puro puro ano na yung kulay. Dalhin ko kaya. Oo nga, dalhin nga natin mga kabraso. Yung isa talaga ay talagang napak ano na yung kulay, dilaw na dilaw. O sila magkakadikit. Hmm, maano lang din to. Oh. Wala talagang umaano niyan dito. Yan. Itong isang to ay magkatabi, parehas talagang dilaw na. Yan. Ay wala na nga, butas na nga oh. Ito di pa. Napakalaki nito. Ayun pa. Dilaw na rin. Grabe. Dami. Ayun pa oh, sa ilalim. Dilaw na rin. Daming blessings. Dito na tayo sa taas mga kabraso oh. Daming bakas dito. Sureball sa pulahan to.
Lapit lang dito. May boarding house ako dito. Matagal-tagal na rin hindi pinapasukan ito mga kabraso. Hindi na nalinisan pero inayos ko lang to nung huli akong pumunta dito. Tinakpan ko. Saka nilinisan ko sa loob. Pumunta rin dito. Sana lang nasa loob. Ito yung exit niyan. Mababaw lang to eh. Ay, anak ng pinalalim mga kabraso. Walang laman yung boarding house mga kabraso. Lumabas lang din. Di ko na rin hinanap doon. Parang hindi pa naman gaano ka ano, kalakihan yung alimango. Pero pwede na rin yan. Anuhin na lang natin, babalik yan doon. Pag ganun, malikot pa yon.
Ayan mga kabraso, nasa bahay na po tayo. Ito po yung ano natin, huli. Titimbang po natin. Bali, sila palang dalawa ngayon yung ano natin. Katatapos lang natin magbenta. Ito yung huli, yung pinakamalaki. Ayan, sabi na. Siete y media. Ocho. Ayan. Itong isa ay mas maliit naman ito. Ito. Baka hindi umabot ng kalahati. Ayan, hindi nga. Bitin nga sa kalahati mga kabraso. Pero pwede na rin. Na ano tayo kasi season.